Ayan. <coughs> Okay na itong bagong split. Yang nag-split ng sarili. Okay na sila. Oh, ayan. Hindi na sila nagkakagulo. Na, unti-unti na silang bumabalik sa normal. Ito naman yung mga kasama, no. Ayan. Pag ganitong oras, sabi ko sa inyo, ayan. Ayan sila, oh, ang dami nila. Oh, ang dami nila. Ayan. Ang dami nila. <clears throat> Ayan, ang dami nila, oh. Ayan, kaunti na si inanay. Ayan, oh. Dami nila. Ayan. Yan sila ngayon. Bali, 2 araw lang naglipad-lipad diyan. Parang nagsaswarming-swarming. Yan ay nasikipan lang sa kulungan nila ngayon. Back to normal na. Bukas uli, update ko sa inyo mga apo. Ganyan lang ang pag-aalaga niyan. Tiyaga, tiyaga. Pag nakakita kayo ng ganon, alam na niyo ang ibig sabihin. Ano? Meron tikling. Mga apo. Ayun, lumipad na doon. Nandiyan pala siya kanina, hindi ko napansin. Yan sila pag pamula ng mga alas 2, alauna, alas 2 hanggang pahapon, ganyan na sila, oh. Ito wala pa kasi bagong split yan. Yan, mga yan. Pero yung napakarami nakikita nyo kahapon. Andyan na sa dalawang box, naghati na sila. Dati isang box lang. Ito, itong box na to. May spiral sa ibabaw. Ngayon, dalawa na sila. Ano ba, Charlie? Bakit ka natahol? Uy! Naaway ka! Kulit ah! Naaway ka! Kumaingay! Sige, panguha pa rin sila sa hapon ng pagkain. Ang ingay. Shh! Sige, panguha ng pagkain pa rin sila. Oh. Mga, yan yung kusang dumating. Dumating lang, dumating lang dito. Kusang tumira dyan. Ayan na sila. Malakas na.
Masaya sila ngayon kasi, ano, mga apo, may araw. Nung bandang umaga, kulimlim, pero nagtuloy-tuloy din naman ang pag-araw eh. Ano ba naman ito? Bakit naman niyo ko inaano? Saan ba kayo? Pupunta kayo dito. Sige, punta. Taga saan ba kayo? Ah, doon sa ilalim. Dito, dito lang naman ako sa tabi, oh. Diyan sila sa ilalim yung mga nalipad-lipad kanina. Ayan. May bunga ng aking ampalaya, mga apo. Ayan na. Parang naambon yata yung in-spray ko. Nag-spray kasi ako ng organic na pang ano sa mga ampalaya para hindi butasin. Kasi pag hindi ko yan naagapan, bubutasin na naman yan. Pati itong mga passion fruit kong yan, bubutasin yan. Sayang naman. Ayan o, mga apo. Sayang, pag nabutas. Imbis na may madyos ako, bubutasin lang ng, ano, ng tawag dito, ng mga nagbubutas. Tapos may buko na naman ang aking patola. Ayan, ayun o. In-sprayan ko rin yun ng organic. Organic na pang spray. Hindi kalaban ni kiwot. Hindi kasi pwedeng mag-spray dito ng hindi pwede kay kiwot ng mga synthetic. O, ayan. Ayan ang aking ano. Bye-bye na.